Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng <clears throat> busing. Busing ng bus siguro ito mga idol. Ang ating gagawin. Pinagawa lang idol, dala lang dito yung kabitan at saka yung mga tubo. Marami na nga pala tayo idol nagawa. Dalawang piraso lang mga idol ang gagawin natin dito. Ayan, bilogin na natin ng konti ito saka natin butasan. Yan mga idol. Ah, ito talaga idol pagka ano, bilogin muna natin saka pantayin natin dito. Para yung pagbutas mga idol ano, pantay na pantay. Tayo mahirapan pagbutas. Mga idol, pangalawa. Ito idol sa ano, stabilizer ang ating gagawin. Gagawa na pala tayo mga idol ng ano, ito gawa natin idol. Ayan siya. Marami-rami nang nagawa natin mga idol. Ayan ang ating gawa. At ito idol, marami pa. Dito nga pala idol ang ating hiniwa. Diyan natin ikakabit sa stabilizer na yan, dalawa. Ayan. Iba-iba ang may-ari niyan mga idol. Ayan. Saka ito, iba din ang may-ari. Ayan. Ito idol, last ng, last na, na ano natin ito gawa. At naabot nga tayo idol ng alas kwatro na siguro ngayon mga idol. Mula pa tayo kanina ng alas sais ng umaga. Hiwa, walang katapos ang hiwa mga idol. Ito mga idol. Kaya yung talim natin idol mukhang medyo mapurol na. Kailangan niya na ng grinder. Kaya mag-grind na natin ito mga idol pagka tapos na. Para naman bukas eh kondisyon na naman yung ating talim. Para hindi tayo mahirapan paghiwa. At mga idol, at butasan na natin. Ito na mga idol, butasan na natin.
Ito siya mga idol. Ito naman isa mga idol. Tiyagaan lang talaga idol para tayo'y makaraos sa araw-araw. Yan siya mga idol. Ah, mga idol, at lagyan din natin to idol ng lock. Idol, at lagyan na natin ng lock. Pasensya na kayo mga idol at maingay yung ating video. Idol. Maliit lang ang bushing nitong stabilizer niya mga idol. Ito siya. Yung bawas pa mga idol. Tiyagaan lang talaga mga idol ang paggawa nito mga idol. Kailangan may halong sipag. Kunti para magawa natin idol ang ganitong bushing. Yan siya mga idol at sakto na to. Isa naman ang ating gagawin. Tanggalan ko lang idol ang ano, kanto para medyo maganda tingnan. Ito idol yung gawa natin, hindi naman siya kakinisan. Pero ang tibay idol, sigurado tayo sa tibay. Dahil yung gawa natin mga idol eh, minsan naman kasi magka kamali tayo idol ng kabit eh, mababakyab. Kaya kailangan mas sentro natin yung pagkabit mga idol dahil may gawi kasi ito.
Hindi lang kabit basta-basta. Kaya sa mga customer ko mga idol, sa lahat ng aking customer, pagka nagawa natin eh, pag hindi nas, pag nasira niya ng wala pa isang taon mga idol, pwede balik. Wala nang bayad idol, gagawin ulit natin. Kasi hindi natin maiwasan na idol, minsan eh nagmamadali tayo. Pagkabit natin ito idol, hindi na sentro, may gawi yan idol. Madali masira. Kaya yun ang ano ko sa mga customer. Pagka hindi umabot isang taon, ibalik nila. At gagawin uli natin. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop, kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Message na lang po kayo mga idol, kasi pag doon kayo nag-comment sa aking mga video, di ko kayo kaagad ma-replyan mga idol sa dami pong nagko-comment sa ating video. Kaya messenger na lang po kayo rekta mga idol. Okay na lang mga idol, at tanggalan muna natin ta ng kanto. Kunting bawas lang mga idol, eh kakabit na natin. Maliit nga pala ang ating butas dyan mga idol, kaya kahit ipasok natin ang guma na medyo maluwag siya, okay lang mga idol kasi pagpasok natin sa tubo, press pa yan. Siya mga idol, kabit na natin. Siya mga idol, pag kinabit natin ito mga idol itong tubo, pipress pa yan. Tapos, taas na lang mga idol. Siya mga idol, at pantayin lang natin yung ating guma. Sa idol ang ating yari. At ikabit pa natin ito mga idol. Itong isa sa kabila. Kabila na ako. Kabila. Siya mga idol.
Mga idol, pag kaya mga idol may grasa, madali lang ipasok. Pag walang grasa yan mga idol, hindi kaya ipasok yan mga idol. Maiwasan pa natin yung kabila. Mga idol, at pantayin lang natin mga idol sa tubo yung ating bushing. Para pag sumobra kasi idol yung guma natin yan, baka hindi makabit. Ayan siya mga idol. At tapos na yung ating ginagawa. Ganon din, ganon. Yan. Ayan na mga idol, yung ating finished product. Ayan siya mga idol. Ayan. Stabilizer ng truck. Ayan siya. Okay lang mga idol. Ayan. Marami siya mga idol ng ating ginawa. Ito. Ayan siya. Lamang po mga idol. Pakishare naman po mga idol ang ating video at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Yan mga idol ang ating mga yari. Yan.